Yan, dito kami sa taas ng bundok. Mga kaibigan, dito kami, ha. Tingnan nyo, ang ganda ng ating kalikasan. Makikita nyo ang kagandahan. Oh. Pag nasa taas kayo ng bundok, tanaw nyo ang kabilang bundok. Oh, ha? Ilang bundok ang natatanaw nyo? Isa, dalawa, tatlo. Yan. Pababa na daw kami at uuwi na. <laughs> Pauwi na daw kami. Ayaw na daw dito magtagal. <laughs> Gusto niya nang bumaba. Marami na kami kasing nakuhang kahoy. Ayan po. Ay. Oh. Yeah. May mga damo dito na matatalas. Nakakahiwa ng balat. Matalas pa sa kutsilyo. Yan po. Ito po yan. Yan. Itong damo na yan. Ito po. Pag po yan hinawakan nyo at nadikit sa inyong balat, yan ay nakakasugat. Kumakapit po yan sa balat. Yan po.